Yo, what's up? Magandang magandang umaga sa inyo mga ka-Gameyard at uh, welcome ulit dito sa ating munting channel, ang AlphaCord Gameyard, uh, kung saan ay nagtatalakay tayo dito ng iba't ibang linyada ng uh, mga manok. So ito na uh, mga ka-Gameyard ang pinakainaantay ng ating mga ka-Gameyard kung saan eh, update ang ating uh, ginawa ng video nakaraan, uh, kung saan eh inoperahan natin yung, yung isang manok na paling ang buntot. Ngayon ay maraming nagtatanong doon sa aking uh, uh, video na yon kung saan saan na raw yung upload. Hinahanap nila yung upload ng uh, update natin doon. So medyo natagalan tayo mga ka-Gameyard dahil nagkaroon ng uh, problema dahil uh, nagkasakit yung uh, model natin. Nagkaroon yun ng bulutong at sipon. So medyo natagalan. At nung gumaling na, dahil uh, pwede na nating i uh, gawan ng ulit ng video. So andito na. Samahan nyo na ako ngayon at ipapakita ko na sa inyo ang ating inoperahan nakaraan na paling ang buntot. Andito na tayo. Ito na, ipapakita ko na sa inyo ka-Gameyard yung mga ay yung inoperahan natin nakaraan. Ito, ihaharap ko lang. Ayan na siya. Kung makikita nyo, ito yung model natin nakaraan na inoperahan natin yung buntot. So kung makikita nyo, ang naging resulta ng uh, pag-opera natin ay instead na maging straight yung buntot niya, ang nangyari ay naging payungan, no? Parang uh, naging sinyalado na siya kung kung ano, tignan kasi dito sa amin, ang tawag nito ay payungan sa Bisaya. Naging uh, sinyalado na siya, pero straight na yung straight na nga yung buntot niya, kaya lang naging payungan. Uh, <laughs> pumunta na ron sa harapan banda ang buntot niya. Na ipapakita ko sa inyo yung iba pang anggulo. Yan. Tingnan nyo. Kasi straight na siya eh. Tingnan natin yan na nakatalikod. Ito. Ilapit natin. Ano. Makikita nyo straight na siya. Kaya lang naka, nakapapunta na sa papunta na sa harap yung ano niya, yung buntot. Ayan. Ito yung model natin. Nagkaroon kasi ito ng bulutong kaya medyo natagalan tayo mag-update eh. Tumago na.
Ayan o. Ayan o, kung makikita nyo, di ba? Straight na siya, kaya lang papunta na, pumayong na siya. Ayan. At yun lang mga kagimyard. At salamat sa mga subscriber natin na sumusuporta sa ating uh, munting channel. At uh, sa mga nagtatanong doon sa update, at uh, and ito na, ito na po yung ating updates doon sa ating inoperahan na paling ang buntot na manok. Maraming salamat at uh, uh, sana patuloy nyo na suportahan ng aking uh, munting channel.